Arrow.
Akin nga, gagamitin ko nga din yung pang-araw ko.
Gusto mo, bigyan ko ng dalawang araw.
Ayaw. Flint ang akin.
Kung ayaw mong araw, madami ako.
Pag sinabi ko ayaw, ayaw.
Hindi, ayaw mo.
O, diba?
Ba, ano na ba ulit? one point
Let's go.
zero?
Mine tayo.
Ha?
And I'm so hungry.
Point fifty-five?
Para pala, wag na yun. Wait lang. Ha?
Pahingi, loot,
Anong loot?
iron.
Wala ka na ulit, Kutso.
Huwag ka naman maingay. Nagre-record ako. Ipopost ko to, Bi. Ko to, Bi. <laughs>
So, hello guys. It's time sa atin.
Uy, wag mo!
Eh!
Wag nga, di ba? Mine na.
Pahingi pala, loot.
Binigyan mo ba kasi ng skin mo sa world mo?
Wood.
Hindi mo ako binigyan mo sa kabilang world mo.
Your boy has a sword.
Okay, me too. Oh.
Your boy. Sabi ko, loot, di wood!
Loot! Anong loot ba gusto mo? Loot-lootin ko yung
<laughs> Ay, kulututin ko.
Mu- mukha <laughs> yung mukha niyo.
Ba't ganyan?
<laughs> Nako, nako, yung mukha.
Hindi mo daw kasi ni- binigyan ng loot.
I-hit kita.
I-hit mo ko, ge.
Gusto niya daw kasi loot-loot.
Lutan. <laughs> Lutan.
Tara na nga mag-mine. Gumawa ka ng ano mo ah.
Hindi na kasi.
Aminin mo, aminin mo.
Eh,
<laughs> Ah. Ay, kakasabi mo lang, di ba? Paulit-ulit.
Where did you find the world?
Where did you find? In the cave. Halika na. Huwag ka lang sexy.
See?
Hmm. Hindi na daw siya juicy.
Masyado
Crispy na daw.
Ay, crispy.
Ooh.
Crispy. Crispy mo. Ay, boro.
Saan ka ba?
Nasa cave!
To the moon daw.
Sabi ko lang.
Nilalaro ka ba, eh?
Hindi, nilaro niyo buhok ko. Kinukutuhan niya!
Ano yan?
Bigla!
Baliw ka na siguro, pre.
Free, free, free son is not cool. Huh?
Sasapak kita.
School is a prison.
Ano?
Kaya nga isang car pumpin.
Anong car pumpkin?
Car pumpkin!
Car, pumpkin.
Papahingi ah.
Napkin.
Napkin.
Pinaya ko ni Byron.
Ano yun?
Lumuluha ko eh. Kakatawa. Wait lang guys, di ako makapaglaro kakatawa.
Mm. Multo ako.
Multo ka?
Kikita.
Tao ka nga eh.
<coughs>
Ba't ka namin nakikita kung multo ka?
Tagal ko lang.
Tsaka demonyo ang multo. Dahil <laughs> di ako mo.
Ay,
Dahil nananakot na.
May nanakot sa'yo na tao, Lo.
ako gumawa ng bahay mo, tapos gumawa ng root.
<laughs>
Fake friend. At
Ano to fake friend? Ano, ba, <laughs> ano ba talaga?
Hmm, kaya mo.
ano?
<laughs>
What did you say?
Version daw kasi.
Ano pang klaseng person?
Version!
Version daw ba? Anong klaseng version ka? Yung zero point five.
Ikaw nga din, potion eh.
Version.
Ikaw, potion.
Version. Oh, wait.
Potion ka.
Potion. Tunaw pala ako. Position.
Yung position.
Position.
Sabi,
Position. Position.
possession.
Position. Ayun.
Wala akong possession.
Pros, pro season.
Shut up.
Shut up! Kali
Oh, nais ko na window mo.
money. Window mo.
Window ko na.
Winda.
Window.
Gagawin ko na nga yung ano,
Why is there a red to
Wednesday. Gagawin ko na yung
What?
wala.
Mm-hmm.
I don't want you to kaka
Yak.
kakaubo ko.
Itlog mo kasi.
Ang laban yun, ha?
Walang laway.
Walang chicken.
With laway.
Yun.
With laway daw kasi yun. Pag magkakasama tayo, tayo tawa.
Ano ba na gusto pag
Yan.
mag-iyak?
Ala! Grabe sila!
Laway ko na sa kamay mo kanina.
Yeah!
Ay, wala.
Tawang-tawa. Tawang-tawa.
Nakaganon ako, tapos
Ew!
hinulog pa ako! Ang sakit!
Yeah!
Yeah!
Ang sakit ng pagkawa.
Oy! May cobblestone.
Hindi makapaglaro ng maayos.
Kasalanan ko!
Ang sakit ng puwet ko.
Eh, kasalanan din ako. Ayun na, bye!
Siya, nasa sayo niya kami may kasalanan.
Wala kang kasalanan, siya lang. <laughs> Papakulong kita.
Ano?
Papakulong kita sa puto niya. Ah! Ah!
Naririnig ka ng mama mo! Tama ka!
Mama ko?
Mama mo, mama ko, mama, mama mo, mama niya, mama mo, mama mo. Ano?
Mama mo, mama ko.
Momo.
Mama mo, mama mo, mama mo, mama niya, mama mo, mama niya, mama, mamaya, mamaya,
Kabo.
Mama niya.
mamaya.
Mama niya.
Di ba mamaya?
Kamatis.
Huh? Why is the red
Ah, naiintindihan ko.
<laughs> Ikaw ka dyan. Pag kumanta ka, anong piyo? Ah! Baliw ka na. Hindi ako baliw. Crazy ako. <laughs>
I'm not crazy.
Parehas yung crazy, pare.
You're baliw.
I'm olol.
<laughs> Akala ko crazy ka. Hindi ka crazy, hindi ka din baliw.
Olol.
Ulol ka.
Ulol.
<laughs>
I'm lol. I'm not ulol. I'm lol.
Lolo.
Hey!
<laughs>
Wow!
Meow.
Okay guys,